<clears throat> Hi, Kamingaw, magandang hapon. Habang nag tapa po ako, hindi pa po naluto, ayan. Bago ko pa po yung ginatungan, mga kamingaw. Ayan po, habang dito po ako, paupo, kaya nagbantay po ako ng naano kong kopra. Ayan, mga kamingaw. May share po ako sa inyo, mga kamingaw. Tulad ng sinasabi ni Kamingaw Rick Rick Vlogger. Tulad ng sinasabi niya na tungkol sa star, mga kamingaw. Ayun, totoo po yung sinabi niya na hindi dapat hinihingi yung star, mga kamingaw. Kusang loob po nila ibinigay yung star sa mga content creator. Kung na gaganahan po sila sa content mo, sa video mo, yung ina-upload mong video, ayun, magbigay po sila ng star. Kusang loob po nila binigay yung star sa'yo. Pero kung sakaling gusto mo na rin magka-star, mga kamingaw, wala namang makapagpigil sa'yo, mga kamingaw. Kung gusto mo talaga ng star, yun. Sa akin, yun lang masasabi ko. Kung gusto mo talaga ng star, ayun, hampas mo yung ulo mo sa bakod ng bahay niyo. Yun talagang maraming star. Makakikita ka talaga ng star. Sayong-sayo ng star na yun. Lahat ng star talaga. Iyong iyo na yung star na yun, kamingaw. Totoo lang talaga yung sinasabi na hindi dapat hinihingi ang star. Pero kung gustuhin man natin, wala naman makapagpigil sa atin gumawa ng star. Ayan. Kahit saan mo hampas yung ulo mo, talagang makakakita kang maraming star. Yun. Iyong iyo na rin yung star na yun. Lahat. Makikita mo yung star dito sa ulo mo, gumaganon ganon. <laughs> Yung iyo na talaga yung star na yun, mga kamingaw. Dahil 3 minutes lang yung video ko, mga kamingaw. For today's video, mga kamingaw, hanggang dito lang po. Thank you for watching, mga kamingaw. Love you. Bye-bye. Sa lahat ng mga followers ko at sa yung mga viewers ko, magandang hapon talaga. At saka mag-ingat-ingat po kayo. Bye-bye. Thank you po. Joke lang yon, mga kamingaw. Dahil mag-isa lang po ako dito, kaya nga kamingaw yung tema ko eh. Kaya yun, joke-joke lang yun, mga ano. Sige, kamingaw.